Okay, so gusto mo bang kumita mula one thousand up to two thousand o maaaring higit pa? Apply ka na sa Grab. Tingnan mo sila, ayan o, yan mga tropa ko. Mga Grab food rider yan. Pasimple lang yan, pero mamaya meron na yung one thousand. Tambay-tambay lang yan. Yan si Bus Kaloy, sama si Bus Dennis, si Bus Kevin, saka si Bus Andy. Yan, malulupit ang mga yan. Okay, so ayan, ilang saglit lang at nagkaroon na rin ako ng booking. Okay, so I think the one na ito, so tara, punta na natin at kukunin na natin. So punta na lang tayo dito sa window, kunin natin sa McDo ang ating pagkain. So napakasimple lang naman pala ang pagiging isang Grab food rider. O ayan o, so magantay na lang tayo dyan. Okay, so ilang saglit pa't makukuha na natin ang pagkain. So ayun na nga, binigay na. So kailangan lang natin gawin ay tingnan kung ano yung number sa ating apps at yung number dun sa resibo. Kailangan tugma yan. Baka maling makuha natin, lagot tayo sa customer niyan. Actually, di ka naman magkakamali. Basta double check mo lang. Kasi nakalagay naman ang description dyan. Pati na rin doon sa resibo. So, konting ingat lang, mga ka-Grab. Okay, so ready ka na ba mag isang Grab food rider? Okay, simple lang naman ang mga requirements. Una, kailangan professional driver's license. Pangalawa, meron kang motor, siyempre may U R C R. At the same time, pangatlo, meron kang N B I clearance. Okay, dahil nakompleto mo na yung tatlong requirements na yan, kasamang palad, di ka pa rin pwede mag-apply kay Grab kasi hindi na siya nag-hired ng isang Grab food rider. Pero may isa pang paraan kung paano makapasok sa Grab. Siya nga pala, good news, itong November lang nagkaroon sila ng hiring. Ito yung tinatawag nila na two wheels high demand fleet or motorcycle fleet. Actually, napakadali nga lang mag-apply. Scan mo lang yung Q R code na yan. Then makapasok ka na sa application. Then pag pumasa ka, i-text ka nila kung kailan ka pupunta sa office ng Grab Food. Siya nga pala, bago ka rin makapasok dito sa fleet, kailangan isa ka munang Food Panda Rider o active Food Panda Rider para makapasok ka rin dito. So kung hindi ka pa Food Panda, mag-apply ka. Panoorin mo ang aking YouTube kung saan ang tutorial kung paano mag-apply sa Food Panda. Follow mo lang lahat yon para magkaroon ka na ng account kay Panda. Para pag naglabas na sila ulit ng application, ayan, tuloy-tuloy na ang pag-apply mo. Kaya mag-isang Grab Food Fleet high demand rider ka na. So okay na, complete ka na sa requirements. Ayan, nag-text na. Punta ka na lang doon sa Grab Marikina. Ito po, ito po yung lugar. Punta ka dito kung ano oras ka pinapunta at kung anong araw. Para ma-process na ang application mo bilang isang Grab Food Rider high demand fleet. Okay, siya nga pala, lilinawin ko lang.
Kung ikaw ay isang high demand fleet, eh, maaari ka lang makapag-work bilang isang grab food rider pag mataas ang demand or depende po yan kung anong season, peak season ba, lalo na pag December, kailangan kailangan ka. Okay, so ulitin ko lang yung requirements bago makapasok dito. Una, kailangan professional driver's license. Pangalawa, O R C R ng motor ginagamit mo. Pangatlo, meron kang N B I. Saka pang-apat, ito yung pinaka-importante sa lahat, kailangan active Food Panda rider ka. Kaya ano pang ginagawa mo? Mag-apply ka na muna bilang isang Food Panda rider. Hanapin mo ang aking YouTube tutorial kung paano mag-apply bilang isang Food Panda. Ayan o, tingnan mo siya. Ayan, naka-grab. Abot siya dito hanggang Kaybiang Tunnel. Ay, ang galing naman. Siguro na yung bayad nito. Sa totoo lang, isa rin akong M C Taxi. At the same time, Food Panda rider. Sa ngayon, isa ng Grab Food rider. Nga lang, mas maganda pa rin talagang kitaan sa Grab Food rider kaya maraming lumilipat. At tulad niya, umabot siya dito, Kaybiang Kab hanggang Kaybiang Tunnel. Diba? Ang galing niya, no? Yan o, naka-grab pa. Ang lupit. Okay, so hanggang dito na lang muna. I hope na meron kayong natutunan sa vlog na to. Kaya ingat po kayo mga... Mm, kahit anong M C Taxi ka man o Grab Food Delivery ka man, ingat po kayo ha. Mm, good luck sa inyong mga application. Mm, at syempre, pag nagustuhan mo ang video na to, huwag mong kalimutan na i-like at subscribe ang aking YouTube channel. Share mo na rin para malaman ng iba. At huwag mo na rin skip yung ads after nito. Malaking bagay ito para sa akin. So drive safe mga kamanibela. Sarap pala dito mag-rides. Dito, papuntang Kaybiang Tunnel. Tara, samahan niyo ko dito, mga kamanibela.